Okay, sagutin lang natin yung comment dun sa video about dun sa other people's money. Sabi ni Dan Dan Dan, paano po pag sa mga online gambling po, pwede rin po ba? Alright, so linawin lang natin. Ang gambling, libangan lang siya. Para ka lang nanood ng sine, para ka nanonood ng concert, or pwede kang lumabas ng mga kaibigan. So, yung online gambling, dahil nga entertainment siya, dapat hanggang dun lang. Huwag mong asahan na ikayayaman mo yon, na yayaman ka or lalaki ang pera mo dahil nagsugal ka. Alright? Sa kabaliktaran, maraming naubos, nasunog, maraming naghirap dahil sa gambling, kahit anong klaseng gambling. Online man yan, or sa casino, or sa perya. Maraming nasira ang buhay dahil sa pagsusugal. Kung matatandaan nyo yun dun sa Resorts World, yung namaril at nanunog dun, that was because of lulong na siya sa pagsusugal at ang dami-dami niya ng utang at hindi niya na alam kung ano ang gagawin niya para makabangon. Alright? So, uulitin ko, ang pagsusugal, iyan ay sure way na maubos or maghirap ka. Alright? Ngayon, kung gagawin mo siya paminsan-minsan, kunwari libangan lang, na hindi inaasahan na yun yung pagkukunan mo ng kabuhayan, then yes, okay lang. Gagawin mo yun. As long as kaya mong kontrolin yung sarili mo. Pero kung hindi mo kayang kontrolin yung sarili mo, wag na lang.